Dito muna tayo sa ano, sa McDonald's mga kainags, ano. Nagyaya kasi si Mahal na Reyna. Ano pa lang ngayon, 4:30 pa lang ng hapon. At nagyaya si Mahal na Reyna, kain daw muna kami dito. Tama-tama, magko-coffee na rin tayo dito sa McDonald's. Tara na. Mauna ka Mahal na Reyna, susunod ang hari na napakagwapo. Yeah. Subukan natin umorder doon sa ano dito mga. Subukan natin umorder dito. Alam mo kung paano umorder dito?
Hindi.
Dito, dito, dito. Paano ba kayo umorder dito? Ito to, start order. Actually, first time kong gumawa nito, no. Eat in. Yan, nakikita ko lang to. Usually, nag-aano tayo.
Card mo gamitin.
Oo, huwag kang maingay. Card ko nga. Bihira. Parang, ikaw parang kang tatakbuhan. Pambihira ka talaga. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So madalas kasi ako umorder doon sa counter. Pero ngayon dito na ako order. Anong gusto mo? Gusto ko ay coffee. Paano ba ito yung coffee? Saan ba yung coffee rito? Teka nga. Asan ba coffee rito? Ito to coffee. McCafe. Premium roast coffee. Premium roast decaf. Ito syempre gusto ko. Premium roast coffee. Ito siguro pindutin ano? Roast coffee. Yan. Syempre make it large. Black. Alright. Marunong pala ako. Add to your order. Tapos ano pa? Ay, ano yan? Na ano ko na? Napindot ko na? Hindi, ano pa? May, pwede pa mag-order. Tapos sa burger. Gusto ko yung ano ang gusto ko in-order ko dito mga kainags yung ano eh. Chicken ole, chicken ole. <laughs> Huwag kang maingay. Ito chicken fish. Yan. Triple. Ito to, McCrispy. Isda. Maingay ba yung bunganga ko? Isda. Ano ba dito? Saan ba yung isda dito? Ito chicken and fish. Saan may chicken and fish dito? Hirap kasi pagka hindi mo kabisado eh, no?
Mag-chicken and peas ka na.
Ito to. Oh, double olay. Yan. Okay. Yan. Okay na yan. Just one. Alright. Sa sa'yo, ano sa'yo?
Parang gusto ko 'to.
Ano gusto mo?
Yung wrap.
Yung wrap? Marunong na rin tayo magpipindot-pindot mga kainags ng ganito, no? Kasi dati hindi tayo marunong eh. <laughs> Ano gusto mo? Mukhang pagpili eh. Namumroblema ka pa sa pagpili ah.
Kaya nga eh.
<laughs> Namumroblema pa sa pagpili si Mahal na Reyna. So yun mga kainags, ano, naka-order na kami ni Mahal na Reyna. Ayos, marunong na ako. Dati kasi natatakot pa ako mag-ano doon, magpindot-pindot eh, no? Kaya dyan ako pumipila, dyan pa sa counter. Pero ngayon eh, mabuti naman. Iba talaga pagka may kasama ka rin, ano. Para kung sakaling magmukha kang engot, may kasama ka rin. <laughs> So hinihintay na lang natin ngayon yung order natin. Eto. Eto mga kainags, ito na yung order natin, ano. Kaya lang, ina-expect ko kasi bibigyan tayo ng kape. Asan yung kape ko nga pala?
Kaya nga sabi ko sa'yo kape mo.
Teka muna, kunin ko yung kape ko. Kung baka nakalimutan na. Coffee. Yun. Kala ko kukunin ko rin dyan eh. <laughs> Yan, thank you. So ito naiwanan. Akala ko yung naghahanap din ako ng kape rito. Kako baka meron din kuha ng kape rito. Mga soft drinks lang yung kinukunan eh. Naiwanan pala mga kainags, ano. Ayan. Ang Mahal na Reyna. So dyan uupo si Mahal na Reyna. At dito naman tayo uupo mga kainags, ano. Tapos pagka umuwi nga pala ako ng Pilipinas, eh balak ko rin pumunta dyan sa ano, dyan sa United Nation McDonald's. Yan. Kasi doon po sa mga hindi nakakaalam, nagtrabaho po ako dyan sa ano, sa McDonald's United Nation. Gusto ko rin ano yan, gusto ko rin bisitahin. Nung nag-aaral pa tayo sa Adamson, naging working student tayo eh. Sarap ng kape. So nakatulong din yung pagtatrabaho ko sa ano, sa McDonald's nung nag-aaral pa tayo. Kahit papaano, mga panggastusin, yan. Mga ilang pangangailangan sa school, yan. Kaya hindi natin na makakalimutan yung McDonald's, no. Buti na lang nung time na yun, walang kontrata sa McDonald's. Kasi nung time namin na yun, yung Jollibee kasi every 6 months, end of contract na sila. Pero sa amin, nung time namin na yun, sa McDonald's, walang end of contract. So nakatatlong taon mahigit ako sa pagtatrabaho sa McDonald's nung time na yun. So blessed naman tayo kasi hindi tayo nahihirapan maghanap ng trabaho nung time na yun kasi dire-diretso yung ating trabaho. Walang endo-endo contract. So ito nga pala yung in-order natin, ang paborito ko rito, filet of fish. Oh. Kasi iniwasan na natin ang mga burger-burger at bawal po sa atin. <laughs> Kaya lang nung time namin, yung mga burger sa amin, malalaki mga kainags, ano? Ito parang pambata na lang. Pati yung filet of fish, oh. Sobrang liliit na ng mga pagkain ngayon, eh, no? Hindi katulad nung araw, eh, talagang malalaki. Malalaki at matataba. Ngayon, ang liliit na, eh, no? Eh, hindi na tayo mabubusog dito. Kulang sa atin to. Pero okay lang yan, ganun talaga yun. Ganun talaga kailangan mag-adjust. Uwi na tayo mga kainags, ano? Nako, medyo malamig na. Pakiramdam ko eh sumusuot na ang lamig sa aming balat.
Ha, magandang araw, magandang gabi po sa inyo kung nasan po kayo ngayong araw na to, no. At ito kasi nandito ako sa harapan ng sasakyan ng ating bunsong prinsesita kasi kukunin ko yung sukat, yung size ng gulong ng sasakyan niya. Kasi nagpapabili ng ano, nagpapahanap ng winter tire. <sighs> Oh, di ba? Medyo malamig mga kainags, ano? Mabuti na lang eh si Haring Araw ay nakasikat kaya nalalabanan yung lamig. Asan ba, ano ba size ng gulong na to? Nasaan ba yung, ito yata yung size ng gulong niyan. Ito nga, kunan ko, pipicturean ko nga muna. Pupunta na lang siguro ako ngayon mga kainags sa ano, no, sa Costco or tsaka sa ano, magtatanong-tanong tayo kasi sarado, araw ng Sabado po ngayon, sarado ang ano, sarado ang talyer na pinupuntahan natin, yung Fernando's Truck. Kung saan ay bumili rin tayo ng gulong. Eh since na gusto lang muna natin maghanap-hanap ngayon, punta tayo ng Costco or Canadian Tire, mag-ano lang tayo, canvas lang tayo. Kasi itong sasakyan ni Bunsong Prinsesita, ano lang to eh, two-wheel drive. Hindi siya four-wheel drive, no, kaya medyo alanganin pagka winter na. Eh, hindi ko nga alam kung bakit ito yung napili ng ating bunsong prinsesita. Siguro nung time na yun, eh, hindi niya pa alam yung ibig sabihin ng two-wheel drive tsaka four-wheel drive. So syempre first timer niyang gumamit, eh, tsaka nasanay siyang gumamit ng mga two-wheel drive, no. Kasi yung Honda Accord dati tsaka yung Nissan ng panganay na prinsesita natin, eh two-wheel drive lang yun. So okay naman, nakakasurvive naman sa pag-winter. So ilang taon din, ano, 6 na taon yung Honda Accord ni Mahal na Reyna, yung luma. Two-wheel drive lang din yon, nakakasurvive naman sa mga snow, sa makakapal na snow. Eh kaya lang ang makina nun 3.5 kasi, yung mga makina ng mga nasabi kong sasakyan. Pero ito kasi parang 2 point something lang kung hindi ako nagkakamali, ano. Eh syempre nag-aalala ako tayo na baka eh mabalaho sa makapal na snow si Bunsong Prinsesita. Kaya ang advice, maghanap na lang ng winter tire para sa kanyang sasakyan na to. Yan, hopefully makasurvive, ano. Medyo nagpaparamdam-ramdam na ang snow, oh. Oh, yan, nagpaparamdam na ang snow. Tapos yung snow dito sa ano natin, nandito na, hindi na siya nawawala, ano. Kasi nga malamig na talaga sa gabi, eh, no. Na yan yung mga snow. Nandito tayo ngayon sa Honda mga kainags, ano, kasi meron nagpadala ng email kay Mahal na Reyna na kung gusto raw namin bumili ng mga winter tire, meron silang binibenta rito. Magtatanong lang naman tayo kasi nakita ko medyo mura yung presyo mga kainags, ano. Tanong lang tayo, pag may nagustuhan tayo, sabihin natin sila kila Mahal na Reyna, or hihingi tayo ng quote, magko-quote tayo. Tapos punta rin tayo sa Costco tsaka sa Canadian Tire. Pinapadiretso tayo doon sa ano, sa service mga kainags, ano. Dito. Ayan.
Magtatanong lang tayo rito. So yun mga kainags, ano, nakakuha na tayo ng quote. Grabe, ang mahal pala. 1,500 ano. Para sa mga gulong na 18 inches. <laughs> Ito, nakakuha na tayo. Thank you. Have a good day. Yeah. <laughs> Oy! Sir, ano? Ayun, tinawag tayo ng isa sa mga <laughs> subscribers natin dito. Nagulat ako, ano. Maraming salamat sa mga tumatawag ng mga subscribers, viewers natin. Thank you very much. At hindi naman tayo suplado. Gwapo tayo pero hindi tayo suplado mga kainags. So, kasi may mga gwapo, suplado. Yeah. <laughs> At mabait tayo mga kainags, ano. Masayahin pa. O yan, at least ay matutuwa na yung ating hindi pa matutuwa, ano, kasi hindi pa natin alam kung matutuwa siya sa presyo na ipapakita natin dito. Pero ganun talaga ang mga gulong dito mga kainags. So winter tire, Bridgestone yung tatak. Yun lang daw yung meron sila rito so far, ano, yung Bridgestone. Kasi nagtanong ako ng ibang brand, sabi ko meron ba kay Michelin? Wala pa raw sa ngayon kasi chinek niya sa kanilang computer. Yun. So at least ito, meron tayong papakita sa bunso natin. Tapos ngayon pupunta rin po tayo ngayon sa Costco po para tanong. Yan. Siyempre kung ano yung pinakamura at pinakamagandang deal, bahala na si Bunsong Prinsesita ron. Tapos punta rin tayo sa Fernando's Automotive Truck doon sa talyer natin. Magtatanong din tayo kasi po araw ng Sabado ngayon, sarado po sila. Nandito naman tayo ngayon sa Canadian Tire mga kainags, ano? Ayan o. Yan, magtatanong lang tayo rito kung ano yung naghahanap kasi ako, ano yun, mas maganda yung Michelin na brand mga kainags. Eh, syempre, sikat yun eh. Hindi, tsaka ano eh, mas maganda kasi yung maganda yung kilalang brand at yung matibay talaga na pang winter tire. Syempre, eh, ang pinag-uusapan na natin dito yung safety na ng ating bunsong prinsesita mga kainags. Ano? Di baling mahal, basta quality yung sigurado. Yeah. Pero syempre hindi porky winter tire, hindi na mag-iingat, no? Nadudulas pa rin yung kahit papaano. Yan, punta lang tayo doon, magtanong tayo doon sa ano, sa mga sasakyan. Dito, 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 sa mga gulong. Yan, dito, dito. Medyo mahirap palang hanapin yung size ng gulong ng ating bunsong prinsesita mga kainags, ano, yung 18 inches, ano. Ito meron na ako nakuhang quotation. Ibang brand naman to kasi talagang sabi ko nga sa inyo mahirap hanapin. <laughs> Mahirap daw hanapin. Kaya pala nung pumunta tayo sa Honda, sabi nung nakausap natin, ako R8 18 inches, nako tingnan ko kung meron ha, yun ang sabi, ano. So mabuti naman meron silang stock na nag-iisa na nandoon yung Bridgestone nga, yung sabi ko sa inyo. Tapos dito naman sa Canadian Tire, ito nahirapan ding maghanap yung ating nakausap. At merong, ang sabi niya, tatawagan niya pa raw sa Monday yung warehouse din nila kung meron sila.
Pero ganun pa rin ang presyo mga kainags, ano? Ang presyo ay nasa almost 1,500 kasama na yung installation, lahat pati yung merong warranty, no? Nandito tayo ngayon sa Costco mga kainags, ano? At yung lakad ko medyo paika-ika pa rin, ano? Gawa nga nung pumunta tayo sa boxing gym nung nakaraang Huwebes. Hanggang ngayon masakit pa rin yung mga kasukasuhan ko. Parang pinagsisihan ko na kung ba't pumunta ako doon eh, no? Sakit ng katawan yung hinanap ko eh. Pero hinahanap-hanap ko rin mga kainags, ano? Mukhang nagustuhan ko eh, no? Ayan, aray, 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 aray. Kaya para tayong may gout sa paglalakad natin ngayon. Parang ang pupulikatin ako eh. Pag napupwersa yung lakad natin eh, no? <laughs> Kaya titingin lang din tayo ng ano rito, magkuko tayo ng gulong. Salamat sir, boss. Nakita mo ako dyan sana. Salamat sir. Ano pangalan niyo sir? Oh, shout out sir. Thank you sir. <laughs> So, maraming tao ngayon mga kainags, ano? Shout out nga pala kay Sir Mike. Kasi pagpapasok ka ng Costco mga kainags, itatap mo yung Costco membership mo na ID. Eh, nakita niya doon sa screen, mukha ko, kalbo. Ay, sabi niya si Idol. <laughs> Kakatuwa naman siya, shout out sa kanya. Mali pala yung pinasukan ko, dapat dito tayo sa may ano, sa may vehicle. <laughs> Magtatanong tayo ng gulong. Oh, haba pila. Ang lalambot talaga ng mga gulong ng winter tire, no? Talagang kakapit sa mga snow, eh, oh. Oh. So yan mga kainags, ano, nakakuha na tayo ng quote. So wala rin silang stocks dito, pero sabi nila, kailangan daw kung makukuha natin yung stocks, magbabayad muna tayo sa kanila o orderin at maghihintay tayo ng 2 weeks. So meron silang Michelin dito, no? At saka Bridgestone. So yung Bridgestone nila nasa 1,449. Apat na gulong yun, winter tire. Tapos yung Michelin, yung hinahanap natin na brand na Michelin, medyo mahal syempre, nasa 1,567. So mukhang kayang-kaya naman ang ating bunsong prinsesita to. Grabe, ang daming tao ngayon mga kainags, ano? Araw kasi ng Sabado ngayon eh. Tsaka syempre magpapasko na. Pag magpapasko na talaga, talagang siksikan dito sa Costco. Meron sana akong bibilihin mga kainags, ano? Yung pagkain ng aso tsaka isang t-shirt. Kaya lang, nung nakita ko yung pila, ang haba, sabi ko, wag na, soli ko na lang, next time na lang. Ayokong bumili ngayon, ayokong pumila, mauubos ang oras ko sa pila.
You have your tree up? Are you doing that today?
Siyempre mga kainags, hindi mawawala yung pagkain, ano? Nagutom ako eh, kakahanap ng gulong. Yan, kain muna tayo dito sa Turkas na pinagkakainan natin, yung suki natin. Gustong gusto ko kasi kumakain dito kasi yung mga serbedora, yung mga server, pagpasok mo pa lang, nakangiti na kaagad sa'yo. Parang welcome na welcome ka.
Oh, biglang dumilim yung kalangitan natin, mga kainags, ano? Lumabas lang ako ng restaurant, dumilim na. Oh, tingnan niyo yung ating ground, oh, mga kainags, oh. Maano pa rin, maayos pa rin, ano? Oh, tawid tayo. Wala pa ring snow. Napakaganda pa rin. So magti third week na ng ano, third week na yata ng November ngayon, ano? Ang bilis. Oh, wala pa ring snow. Oh, si Santa Claus, oh. Parang tunay, ano? Ito pa isa, oh. <laughs> Sino ba to? Hinch. Nako, yan sumayaw pa, oh.
You're a mean one, Mr. Grinch.
<laughs>
You really are charming as it is, Mr. Grinch. You
Your holiday spirit is impressive. Most impressive.
To, try natin to.
Merry Christmas!
We can rule the holidays.
Ito. Huh. Yung pala gumagalaw Santa Claus, oh. So bali Black Friday nga pala ngayon, kahapon mga kainags, no? Black Friday kahapon. So extended yung kanilang mga sale ngayon, araw ng Sabado. So maghahanap lang ako rito ng pwede kong mabili kung may mabibili tayo, ano. Ay, naghahanap ako ng mga tripod mga kainags, ano. Pwede natin magamit. Kaya lang walang mga nakasale eh. <sighs> Buti na lang wala tayong nakita. <laughs> Mahirap na pagka napagastos na naman. Meron ako nakita ano, tripod online sa Amazon mga kainags, ano. In-order ko na. Andito na si Mahal Arena mga kainags, ano, ibibigay ko na sa kanya yung report na ating nakuha doon sa mga gulong.
Magkano?
Ha, ito, almost ano lahat, 1,500. Pero sa, ha, apat na yun, winter tire eh. Pero sa ano, sa Fernando's Automotive Truck, hindi pa tayo nakapagtanong eh. Yan sa Canadian Tire, ito sa Costco. Pero yung sa Costco maganda kasi Michelin. 1,500 yan yung nandiyan yung mga presyo eh. Tapos yan naman sa Honda, yung na pinagtanongan natin kanina.
1,400. Apat na rin, 1,000.
Pero ano yan tatawagan pa nila yung kanilang mga warehouse kung meron. So mahirap yung ano, mahirap hanapin yung gulong ni ano ni Bunsong Prinsesita. Wow, sarap naman ng Winnie Mahal na Reyna. May kanin yan mga kainags, ano.
Hindi mo binigay kay Glenn kanina?
Ah, eh wala siya rito kanina eh, yung bunso natin eh. Hindi ko alam kung nandito o ano. Nandiyan yung sakyan niya pero wala yata siya eh.
Hindi ko alam eh. Oh, may pansit pa. Paborito. Sarap ko. Paborito ko to. Oh.
Sabi sa Honda ano, mas ano.
Ha, sa ano? Hindi, depende.
Walang Walang discount to sa Honda.
Wala, walang discount sa Honda.
Meron yun.
Hindi, kung rim yung sinasabi mo, rim yun, hindi gulong.
Rim pala yun. Winter tire yan.
Pag bumili ka ng apat na rim, yung isa libre. O yan ha, nagawa ko na yung trabaho ko ha.
1494.
Pinapatrabaho mo sa akin kanina. Ayos na. Actually, yung bunsong prinsesita natin, matagal na naghahanap ng winter tire. Hindi ko pa masyadong inaasikaso. Pero nung nakita ko kanina, nagpadala na siya ng pambayad ng EPCOR. Ay, inasikaso ko agad. May panggasolina eh. <laughs> Kumbaga eh, may pambayad ng EPCOR eh. Lagay muna eh. No? <laughs> Hindi. Nasa bunutan ako ni Mahal na Reyna pag hindi ko...
Pwede naman niyang i-ano to eh.
Hindi, siya ano mo.
I-credit card niya, tapos anuhan niya lang yung sa credit.
Oo, eh. Hindi, sabihin mo muna kung alin yung gusto niya dyan. Tanong mo, sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto niya kasi kayo nagkikita ang dalawa eh. Kung ano yung gusto niya sa tatlo na yan. Pero magtatanong pa muna ako sa ano, magtatanong pa muna ako sa Fernando's Truck.
Anong brand to? Magtanong ka.
Oo. Sarado sila bukas hanggang bukas eh. Sa Lunes. Oh, pero dyan sabihin mo, just in case na baka wala sa Fernando's Truck, sabihin mo dyan, tanong sabihin mo sa kanya kung alin yung gusto niya dyan. Kung nagustuhan niya yung Michelin, maganda yung Michelin eh.
Ito, ano to?
Michelin, yan, ito Michelin 1567.
Magkano?
Yung Bridgestone 1,500 flat. Siyempre, wala pang ano yan. Kasama na installation dyan, ha, lahat-lahat.
Ito, anong brand to?
Ito naman, ang brand nito, Bridgestone yung sa Honda. Ito naman isa sa Canadian Tire, Yokohama. Ayan, quotation yan. Just, sabi, pagpili mo siya dyan, kung ano yung magugustuhan niya para maayos na.
Yung last choice pa.
Yan, kiss mo na ako sa asawa ko, napakaganda. Napakaraming dalang pagkain. So mga kinags, maraming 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 salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message. Maraming maraming salamat po.
Ito pala abutin ng ano niya, oh, 1.5 na.